For today's video mga ka-idol, ako ay magluluto ng binagoongang mustasa mga ka-idol. Ayan, o, hiniwa-iwa ko na mga ka-idol. Yan yung lulutuin ko ngayon. At meron din akong papaya, asisi, at saka dahon ng malunggay mga ka-idol. Yan o, yung nakuha ko kaninang asisi o. Lulutuin ko at isasahog ko yung papaya at saka malunggay mga ka-idol.
Kada hakbang sa lupa'y para akong inaalay nalulunod sa batikos ng mundo
At ito nga, ako ay maggigisa na. Nilagay ko na yung bawang, sibuyas at saka luya. At inilagay ko na rin yung asisi mga ka-idol.
sa kung ano lamang ang kaya ko.
Ayan na mga ka-idol yung asisi. Oh. At isunod ko na rin itong papaya mga ka-idol.
Bigang-biga na sa mga problemang di masolusyonan agad, parang wala nang bukas.
O, ayan na yung papaya mga ka-idol. Medyo dilaw-dilaw na yan. Ah. Matamis-tamis sigurado ang sabaw niyan mga ka-idol. At ayan na nga mga ka-idol, isunod ko na rin ilalagay itong malunggay mga ka-idol dahil luto na yung papaya mga ka-idol.
Pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili, ngunit di nakakayanan sa ligaw na dinadaanan ko.
Oh. Yan na mga ka-idol, yummy yummy ulam na naman mga ka-idol. Masarap ang sabaw niyan mga ka-idol.
Saan na to patungo?
Dahil may mga gulay na kasama yung aking asisi.
Saan ako patungo?
At ito na nga mga ka-idol, tignan nyo yung itsura. Oh, mukhang masarap na mga ka-idol.
Dahan-dahan nating simulan muli ang paghakbang.
Yummy yummy na. <laughs> At dito nga ako'y naggisa na naman mga ka-idol. Naglagay na ako ng mantika ito sa parayo at nilagay ko na rin tong bawang at saka sibuyas mga ka-idol para paggisa dun sa ginayat ko kanina na bagoong, binagoongang mustasa mga ka-idol.
Dahan-dahang tumingin sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Dahan-dahan
Yan na, o, igigisa ko na mga ka-idol yung pangdagdag doon sa niluto ko kanina.
ang mukha upang silayan ang payapang kalangitan. Oo, pagod ka na,
At ito na nga ang finished product mga ka-idol, binagoong mustasa at sinabawang asisi na may malunggay at saka papaya mga ka-idol.
pero di ka nag-iisa, kaya't lumaban ka
So mga ka-idol, hanggang dito na lang muna at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa akin mga ka-idol.
at sabihin, ako naman muna.
Thank you!